Hi guys! So, ayun na nga. Napa-order ulit ako guys sa Shopee. And another kutkutin na naman guys, mga candies na idadagdag ko lang dito sa aking tindahan. Kaunti lang naman to sila guys. Naisipan ko lang na mag-order ng mga product na to kasi kailangan meron akong tigpipiso na candies dahil may mga customers ako ng mga bata guys na kapag may sukli silang piso, tinatapon nila. Ilang bata na yun ano na tinatapon nila yung piso guys. Kaya naisip ko, kaysa itapon nila, susuklian ko na lang sila ng candy para at least kakainin nila, 'di ba? So, eto na nga. Kaunti lang to guys, hindi naman to marami. Gusto ko lang tong subukan muna at pagkapatok, tsaka ko dadagdagan ng maramihan. So, nabili ko to siya guys sa Shopee and ayun, gusto ko lang siyang i-share sa inyo para pag gusto nyo din. And napaka ano naman din ng price niya. Promising naman yung price niya. So, i-share ko siya sa inyo. So, ito na guys, bubuksan na natin siya. Nag-voice record lang ako guys kasi hindi ko na naman na-on yung aking microphone. So, ayun, let's open it na. Hindi ko nabuksan yung ano, yung audio <laughs> guys. So ngayon may audio na tayo. Hindi na to voice over. Lagi ko nakakalimutan yung ano ko, yung mic buksan. Kaya laging walang sound ang aking vlog.
I help you.
So ito, bubuksan na natin siya.
Subscribe.
Kunin mo yung bubble wrap. Ayan. Itong isa to nag-aabang na naman dahil alam niyo pagkain na naman to. Mga matatamis na naman.
Let's see what's try, guys. Let's see what's happening now. I think let's see what inside.
Okay.
Oops.
Yun naman. So, ito guys, oh, mamaya na yan ha. Ayan, order ako nito guys ng to.
Candy.
Oo, pero may tawag sila dito eh. Ano ba ito na?
Candy wrap.
<laughs> Candy wrap. So, yung mga ganito guys na candy, ayan o, yung parang may gradient yung kanyang mga balat. Ayan.
It's like Tali too.
Ibibenta ko siya ng tig piso. Ang ganda ng pagkapak niya. Ano siya, ziplock ang gamit nila. So, ayun. Ano to siya? 250 grams ba itong pinili ko? 150 grams. And meron siyang expiration date nakalagay December 2, 2024. Ayan po, expiration date. Tapos, ito yung store niya, guys. So, ibebenta ko siya ng tigpipiso. Ayan. Bibilangin ko. Ano siya? Bili ko nito is 100 plus, 135 ata. To make sure, ilalagay ko sa screen yung mga prices nila. So, ayun guys. Isa. Konti lang naman siya guys. Parang mini haul lang. Kaya gusto ko lang kasi siya i-share.
Uy!
So, meron silang pa freebie. Ayan.
Thank you for your order. Ayan, may makakutkot kami ni Pia. So, meron kaming free.
Thank you for order.
Another, guys. Ito, tagpipiso. Ang liit pala. Dapat pala yung isa. Pero subukan ko muna kung maging mabenta. Ano siya? Chocolate siya na may peanut siya sa loob. Ayan. Ano siya? Para siyang nips. Pero ano siya, yung may ano lang siya. Ito yung pinaka-shell niya. Ganyan.
Look, guys,
Tapos sa loob niya is mani.
Thank you for order.
Kaya ayan, masarap to siya, guys. So, tigpipiso ko din siya ibebenta. And then, <laughs> apat lang pala to. Ibinlag ko pa. Tapos ito, guys, artificially fruit flavored licorice strings jungle.
It's like a monkey swing.
Ayan.
Mommy, is
38 pieces. Ayan, 38 pieces lang naman ito siya, guys. So, ayun. Benta ko ba ito piso din? Depende sa price, kung piso or dos. Basta ito, guys, tigpipiso to. Ayan, nagpasiguro na ako ng tigpipiso.
I got it.
Tapos, isa pa nun, guys, is ito naman. May sugar naman to. Yung Karate Rainbow Ropes. So, dalawa sila. May iba pa tong klase, guys. Meron silang yung ano, yung karate ba yung tawag nila, malalapad naman. May Coke, may rainbow. Yun, iba-iba yung flavor niya. Ayun, ito yung mga maaasim, di ba guys? Mga maaasim. <laughs> Ayun na naman guys, na-share ko lang. Ayan. Share ko lang siya. Ayan o, napakadami niyan.
Mommy,
So, yung mga prices guys na nakita niyo naman sa screens. Tapos nagbigay sila ng pa-freebie.
Mommy,
Ayan. Dito guys, nilagay ko lang siya ng nakaganyan. Hindi ko alam kung paano ko siya i-display. Ayan. Hindi ko alam kung ano yung mga lalagyan na pwede kong ano yan. Sa ngayon yan lang muna kasi yan lang yung available kong lalagyan. Ayan, nalo ko na lang dyan. Punong-puno na siya guys ito. Hindi ko na nilagay para mas maganda siya tingnan marami. Nakaganyan na lang siya. And ito isa guys, ayan. Re-refill-refillan ko na lang yan. Ayan, nadagdag sa ating mga candies yung isa <laughs> dito sa baba. Nakaganyan na muna siya. Tsaka ko na yan aayusin. Basta makita na ng mga bata. Yan, para hindi nila itatapon yung mga pera nila. Ibili na lang nila ng panibagong candies. So, kung gusto niyo mag-order nito guys, nasa description box na yung kanyang link. Babush!